Noong mga dekada 90, mga 1990 hanggang 1993, malakas ang operasyon ng mga kasundaluhan. Gusto nilang agawin ang sonang Girilya or ang baseng Girilya namin noon. Tapos may mga air troop at saka ground troop na mag-operasyon doon. Yung bigla lang yung dumating yung helicopter na yung ugong na parang bubuyog na namumumba sa ano, sa doon sa basing Girilya, sa mga sonang Girilya. Yung pinaulan na ng 50 caliber machine gun ang mga kabahayan ng mga masa, yung mga magsasaka na doon nakatira sa sonang Girilya. Yung mga bahay nasinggan yun sa mga helicopter. Tapos yung mga ano doon, yung ground troop nakapasok na sa gilid ng sonang Girilya. 3 taon yun na palagi ang bakbakan sa sonang Girilya na nasa gitna, mga boundary ng mga bayan ng Inopacan, Hindang, Hilongos, Bontoc, Sogod at Mahaplag. Sa kalagitnaan ng boundary, doon ang aming basing Girilya. Doon kami nag-base kahit pa man sa mga operasyon, lagi ring ano, dinipinsahan ng mga armado ang sonang Girilya para hindi maagaw, para maagaw yung atensyon ng mga kasundaluhan. Bumaba kami sa kabaranggayan para mag-organisa. Hindi naman sila ano, tahimik sila doon, hindi naman sila ginugulo ang mga kasundaluhan na nasa nakapasok sa basing Girilya, pero hindi sila magtagal. Pag nalaman nila na doon sa baba na yung mga NPA, eh, bumaba din sila at mag-operasyon. Pag nasa na may operasyon na sa baba, di paakyat naman kami sa bundok.
Na tahimik na mga ilang buwan lang, pag nalaman ng mga sundalo nandoon na kami sa bundok, kasi makita yung mga kaingin ng mga magsasaka. Ibig sabihin na mayroong mga tao. Tapos mag-operasyon na naman ang mga kasandaluhan, air troop at saka ground troop. Naranasan namin yung 8 air troop, 8 mga pangdigmaan na mga Air Force, ganun. Yung dalawang helicopter na ang ugong parang bubuyog at yung Huey helicopter, tagdalawa, body-body sila. Yung Tora-Tora at saka dalawang jet fighter na nagbomba doon. Namumba sila sa sunang Girilya. At araw-araw nila ang puntahan at bombahan doon. Tapos yung mga masa, pinaiwas muna doon para hindi sila madamay sa mga bomba na binitawan ng mga air troop. Tapos ang ground troop, patuloy sila na nagpaputok ng mga mortar hanggat na pasok na naman nila ang aming sunang Girilya. Hanggat araw-araw nila na pinaputukan ng bomba ang aming teritoryo hanggang mula 1990 hanggang 1993, imagine 3 taon na nagbobomba doon, pero dinipinsahan pa rin ng mga NPA ang teritoryo para hindi maagaw ng mga kasundaluhan. Mapasok naman ng mga kasundaluhan pero alis pa rin hanggat na wala ng mga tao doon. Bomba ng bomba. Ang hirap naman noon, lalo na sa pagkain, di kami makakuha ng pagkain dahil sa operasyon. Pag isang batalyon ata yung operasyon kasi nag-block sa aming mga daanan. Pero humanap pa rin kami ng mga paraan para makalabas doon. Na pababa naman, doon naman sa baba mag-organize naman sa masa para nga makakain. Meron kaming makain doon. Siyempre yung mga masa, takot sila, di magbigay sila ng bigas or ulam, yung mga kinailangan namin.
Ang hirap kasi wala na kaming makakain doon. Kasi yung napasok na yung sonang Girilya, ang mga tanim ng masa, iniwanan na lang doon. Di na kaya yung kasi air troop at saka ground troop. Wala namang mga helicopter yung mga NPA. Yun ang hirap. Walang helicopter, walang mga equipments para pang digmaan. Ano lang, yung mga iron fire lang, mga M16, M14. Minsan at binaril yung mga helicopter. May tamaan, mag-emergency landing. Yun nga ang hirap doon sa ano, bundok. Lagi kaming binubombahan doon. Medyo di maiwasan yung takot. Baka matamaan ng bomba. Kasi yung mga bomba, ang laki ng mga bomba ng Tora-Tora. Yung dalawang Tora-Tora at saka dalawang jet fighter, mayroon pang mga helicopter. Hindi na madinig yung mga ano, yung mga ugong ng mga air trucks, yung mga helicopter na namumumba. Pag ano, malaki ng mga putok sa bomba, nakakatakot. Kaya yung mga masa, umiwas sila doon para na hindi sila madamay. Kasi yung mga helicopter, minasinggan yung mga burol, yung mga kagubatan, binitawan ng mga bomba, grabeng bomba, nakakatakot. Yun na, di namin maiwasan yung mga manginginig yung mga tuhod <laughs> pag dumating na yung helicopter na yung ano, ugong na bubuyog, kinakabahan na kami. Kasi yung ano, di kami makasaing ng maaraw kasi yung usok makita sa helicopter kung saan banda na ang usok. Kaya yung ginagamit namin, magsaing kami ng madaling araw at saka gabi na, yung madilim na. Parang di makita ang usok, wala namang helicopter pag nasa gabi na ang Sa nasa gabi na, wala nang helicopter na pumupunta magmasinggan doon. Yon ang ginagawa namin, hindi kami makasaing ng maaraw. Sa madilim na, yung madaling araw at sa gabi na, yun ang hirap, yun ang kahirapan na naranasan ng mga nag full time doon. Wala pang sahod, yung umuulan, maginaw, wala pang, parang manok lang yung matulog, walang masyadong tulog. Kasi lalo na may mga operation, ang hirap nun na kulang sa kain. Kasi nung mga bago pa ang kilusan, abunda sa pagkain kasi marami pang suportang masa. Yung nagkaubos ng suportang masa, doon nagsimula yung kahirapan sa pagkain kasi wala nang magsuporta. Di ginagawa namin, nagtatanim lang kami doon. Mayroong mga unit na magtanim ng pagkain namin para mayroon kaming makakain at tumutulong kami sa mga magsasaka na nagsasaka doon, nagtanim ng mga mais, mga palay, at iba pang mga itinatanim namin doon. Yun ha, ang mga naranasan namin sa doon sa bundok, yung mga bomba na nakakatakot.